It's a good 2 years or almost 3 years relationship.
3 years.
Bakit nag-decide kayo i-end yung relationship nyo?
Yun nga, parang di kami nag-grow sa relationship. Napag-isipan namin na mag-break muna.
Malungkot na inanunsyo ng magkasintahang si John Paul Salonga, o mas kilalang H2wo, at Mika Salamanca, ang kanilang hiwalayan ngayong araw. Sa kanilang pahayag, isa-isa nilang ibinahagi ang kanilang pinagdaanan sa loob ng kanilang pinagsamahan ng 3 taon. Sa unang pagpapahayag naman ni H2, ibinahagi niya na parang paulit-ulit na lang umano ang mga nangyayari sa kanilang relasyon. At wala umano siyang nakikitang improvement dito. Inihayag naman ni Mika ang sobrang pinagsisihan niya sa relationship nila ni H2. Ang pinagsisihan niya ay masyado umano nilang inopen ang relationship nila sa maraming tao. Pero inihayag naman ni Mika ang dahilan na isa sa mga rason kung bakit nila tinapos ang kanilang relasyon ay para umano sa growth nila. Naging usap-usapan naman ang isa umano sa nalilink na lalaki kay Mika Salamanca, na si Von Ezekiel Razo. Makikita kasi sa mga kumakalat na larawan ng dalawa na magkasama ito. Pero nilinaw naman ni Von kung ano ang mga dahilan kung bakit magkasama sila ni Mika at pati na rin si H2wo. Saad ni Von, "I'm H2wo's manager, which means I handle all brand negotiations, contract negotiations, and all communications between H2wo and agencies and brands. Even content creation andyan ako. With Mika naman, I used to handle her before. Now may new agency na siya. But we still have existing contracts and projects na ongoing, and I still handle those. Even the Japan trip that's being blamed for the breakup was a work trip. I know some of you guys find it hard to comprehend that some breakups are mutual and the people involved are on good terms, pero that's the reality of it. Not all breakups need to have cheating issues involved or anything dramatic. This was a mutual decision by both parties and they've thought about this for almost a year. What they had was precious. And I'm glad I got to be part of something so magical. They have something special that even breakups won't break." Saad naman ng mga netizens. Kaya umano pinatulan noon ni Mika si H2wo dahil sikat pa umano si H2 noon. Ngayon kasi ay hindi na umano gaano kasikat si H2 kaya umano ay binalik na ni Mika ang tunay na standard niya sa isang lalaki. Kaya lang pumatol si Mika kay H2 e sikat siya noon. Kaya ngayon hindi na sikat si H2. Siyempre babalik siya sa standard niya talaga.